What did Senator Binay do? She started going around, nagmamamarites. Isa lang pinag-uusapan natin dito. Magkano talaga ang Senate building? Dapat ba talaga natin gastusin ang twenty-three billion or more? We started this investigation, this
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Simple lang naman to eh. Isa lang pinag-uusapan natin dito. Magkano talaga ang Senate building? Dapat ba talaga natin gastusin ang twenty-three billion or more? We started this investigation, this review, na wala tayong sinasabing may anomalya, wala tayong sinasabing may irregularity. Simple lang, twenty-three billion kasama yung sa lupa, masyadong mahal. What did Senator Binay do? She started going around, nagmamamarites, nagkakalat ng kalat ng kung ano ng chismis, at kasama sa official chismis na kinakalat is that mali yung numbers namin. She can correct it anytime. And let me address this to her now. Uh, Senator Nancy, linawin na lang natin tong lahat. Mahinahon, sa tama, uh, napaka-busy ng ating bansa, napakaraming problema. Magkano ba talaga ang Senate uh, building? Of course, kasama lupa. Kasi D P W H mismo ang nagsabing, hindi pa nila malaman hanggang magkano aabutin eh. D P W H mismo nagsabi, hindi pa tapos lahat ng plano. D P W H mismo nagsabi na twenty-one point seven billion so far. So far. And Senate Finance na nagsabing mahigit isang billion yung lupa, so twenty-three B. So eyes on the ball tayong lahat. Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya naman walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Uh, nagsasalita pa, chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na. Tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Ba- balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit six hundred sixty-one, uh, six hundred sixty-three million sa landscaping alone? Di ba? Bakit mahigit two billion sa broadcast at saka sa I T at security? So, wala pa kaming tinuturo dito. So, hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So, if she wants a Mahinahon na, na usapan. So, Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. Uh, if you want time to speak, you want thirty minutes, you want forty-five minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung uh, guguluhin mo yung uh, hearing, eh, I, I won't, I won't take that sitting down. Diba? I won't take that sitting down. I, I part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to? Di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na twenty-four na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, Mister Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo. Ang, ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, eh, di ba? Pero pati yung gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is, magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan? So, for, foremost, ako, I will focus on that. So, thank you for asking me. And uh, I think, you know, I leave it to the people to see through yung uh, shenanigans o etong paggagawa ni uh, uh, Senator Nancy. But I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, uh, pa sa interview sinasabi na mali yung numbers, wala. Eh, nag, Senator Nancy ang nagbigay sa akin ng numbers, staff mo. Kinonfirm ng Senate Finance yung numbers. Tatanungin mo ang D P W H para magkamali sila na twenty-three kasi twenty-one point seven. Kaya ko nga nasabing buang na kasi nga parang na, nagising ako sa mundong ito na sinabi ng D P W H sixteen billion, malayo sa twenty-three. Nag-sorry sila, ikaw pababawi mo yung sorry kasi twenty-one point seven billion. So parang sa kanya, walang difference ang twenty-three, twenty-one, sixteen billion. Eh pera ng bayan yan. Eh ako nagsimula ako sa politika, uh, hundred thousand, two hundred thousand, one million, hinahanap ng tao, anong ginawa mo sa perang yan? Tapos ngayon, billion-billion ang pinag-uusapan natin, parang nabuang na yung mundo na, na baliwala to. Diba? That's why nga, ganun yung pusok ng damdamin ko na parang ganda-ganda ng takbo ng hearing, nagkakaunawaan, nag-, lumalabas dito kung ano yung talagang numbers. Wala pa tayong sinasabing anomalya. O, pero bakit ganun ang reaction mo? Ba't ka galit na galit? Diba? Ba- bakit mo talagang nililihis? Don't discredit this inquiry. Uh, kahit sinong gumawa ng inquiry na to, it's clear to me, i-discredit ni Senator Nancy. But I don't know kung ano nandyan.
So, so wait for the next hearing. She's welcome. I'll give her time. But uh, sumunod tayo pare-pareho sa tamang decorum. Pero dadating ka doon, uh, patapos na hearing, magsisigaw ka doon, uunahan mo ko, makikipagdebate ka sa chair, tapos magwo-walk out ka, 'di ba? Guguluhin mo lang. Oh. Eh, yun, yun ang kanyang intensyon eh, na ang maging news kami. Imbis na yung news, yung building. So mag-file ka ng ethics ngayon, pero ang sagot ko pa rin sa iyo, eyes on the ball, Senator Nancy. Uh, eto ba yung sinasabi ni President Erap? Hindi ko naiintindihan yun, yung, yung joke na landscape victory. Eh baka ito na yun, kasi six hundred sixty-three million sa landscaping alone, eh landscape victory pala talaga to. Kung natuloy ito. Pero para kanino? Hindi to victory para sa tao. Diba? So th- that's my reaction.
Sir, sir, kino-call out niyo yung tinawag niyo raw siyang buang tsaka yung ah, Marites. May we get your reaction lang?
Lahat po kayo nasa Senado, ilang beses po nagkasagutan. Tignan niyo yung records ko, ano-ano nga tinawag sa akin. Diba? And I'm tempted to explain to you what I meant. But if I explain to you what I meant, de, sumunod lang ako sa kanyang ano, sa kanyang gusto na ang maging issue ako o kaming dalawa. Hindi yun ang issue. Ang issue yung twenty-three billion. Ano ba mas maimportante sa tao? Kung anong tingin ni Nancy sa akin at anong tingin ko sa kanya? Or kung ano talaga ang nangyayari dyan sa building. That's precisely what she's trying to do, to drive the attention to that. O, so nasa ethics na. O, so then let's deal with it. When we get there, I will explain. Pero for right now, di ba, I'll ask Senator Nancy, oh, fifteen months nasa mesa mo yung seven point seventy, seven point two billion. Hindi gumalaw sa mesa mo. D P W H mismo nagsasabi, wala pang amount. O, yung abogado mo, isang weekend lang, kaya nilang gawin yung ethics complaint. Pero isang taon at tatlong buwan, hindi nyo kayang tignan kung magkano yung ginagastos na para sa building. So ako, ibabalik ko sa issue. Gusto niyang dalhin dun yung issue. Sige, di sa tamang panahon, pag nandun na sa ethics, pero wala pa tayo dun eh. Nandito tayo ngayon sa building. So ba't naman ako papayag na ilihis niya yung issue? Diba? At ano ba mas importante sa atin lahat? I, I'm addressing this not to you sa media, but sa mamamayan. I, I think what's more important is this money. This could be used for classrooms, for clinics, di ba? We can have a beautiful Senate na we don't overspend, di ba?
Sir, pa, sabi niya rin kanina yung twenty fifteen parang bumabalik daw yung, yung nangyari daw.
Sino ba nagbabalik nun siya? Tapos pinapalabas niya, politika yon. Hindi ba napatunayan naman yon? Oh. Siya magsasabi, tapos pag lumabas sa T V, yung pagbalik sa twenty fifteen, ako na ako masisisi. I-review niyo lahat. Siya nagsasabi nun eh. Eh yun nga, kaya ko nga sinabing marites eh, di ba? Oh, di ba sa N B I si uh, Alice Guo, tin-, tinasabi nung N B I yung fingerprint, yun din pala si Alice, yung si ano, si Guo, uh, Huaping. O, tinawagan ko rin yung N B I eh. Yung fingerprint ni Marites Binay at ni Lourdes Binay, siya din yun eh.
Siya din yun. Napatunayan lang niya sa pagpa-file niya ng ano, ng ethics complaint na nagmamarites talaga kung ano-anong kinakalat tungkol sa ano. If she really wants to help, make a memo, submit. Kung gusto niya mag-attend siya bilang resource person, hindi bilang senador, siya ang mag, uh, siya ang magbigay nung ano. O kung gusto niya, sabihin niya, oh sige, Senator Alan ha, ipila natin dyan yung mga involved, ako muna magtatanong, eto numero ko. Pagkatapos ko, ikaw magtanong. Lahat yun mapag-uusapan. Pero yung mga pinapadala niyang tao, whether formally o hindi, Sen, sana mag-usap na lang kayong dalawa. Sa, paano namin pag-uusapan twenty-three billion? Kayo ba maniniwala pag nag-close door kami? Tapos lalabas kami? Oh. Ma- maniniwala kayo sa laki ng amount na yan? Na papayag kayo na kami na lang dalawa mag-usap o kaming tatlo ni S P or with uh, Senate President Zubiri? O, si, kung kaming dalawa mag-uusap, tapos lalabas ako, alam nyo ba hindi na konsulta ang uh, Senado? Di magkakalat na naman siya ng ibang chismis. Eh, eto ang project manager na nagsabi. Saan kayo nakakita ng project manager? Saan kayo nakakita ng project? Yung gagamit ng building, hindi na konsulta. O, dalawang taon na siya dun eh. Di ba? Nakailan variation order yon. Yung isang variation, yung isang uh, R D A E D, yung uh, Revised Detailed Architectural and uh, Engineering Design, magfo four years na, hindi pa approved. So for me, that's the issue. Now, um, if people don't like my style or my mali, et cetera, so let's deal with that later on. Tao din lang naman ako eh. I'm not saying it's perfect, di ba? I'm not always happy with uh, <clears throat> what comes out of my mouth. But I'll tell you, it's authentic. Yun, yung nasa puso ko eh. Talagang nasa puso ko nung nangyari yun eh. Nanabuang na ba yung mundong, ganito na ba yung mundo natin? Na billion-billion ang pinag-uusapan. And then ang gagawin natin argument sa harap ng media, twenty-one point seven ba o twenty-three? Na nandun naman yung lupa. Hindi yun yung issue eh. Yung issue, sinabi kasi ng D P W H, sixteen lang. Tapos sabi nila, malayo sa twenty-three. Di ba? So ako, gusto ko ilabas yung tamang issue, tamang pondo. Kasi pag hindi mo nilabas yung tamang pondo, we will not get to a conclusion kailan matatapos to at magkano ba to.
Sir, tinanong din namin to kay Senator Nancy kanina.
Yes.
Open ba kayo, sir, na mag, ano daw, magpata, kapatawaran na lang, mag-usap?
Oh. Uh, ganyan sa isang legislative body. Nakita niyo yung masasakit na nangyari sa akin sa Kongreso, nangyari din sa akin sa Senado nung panahon ni Senator Villar yan, nangyari din sa C A yan. Pero it's part of work. After that, no more problem, di ba? Pero mag-ayos tayo. Uh, tayo na, hindi ikaw. Mag-ayos tayo. At paano tayo magkakaayos, uh, Senator Nancy? Simple lang. Stick to the issue.
Himayin natin yung twenty-three billion na yan, o kung tingin mo twenty-one point seven, himayin natin, mahinahon tayo, sundin natin yung tamang uh, rules, at ilabas natin ang uh, tama, then magdesisyon tayo. Paano matatapos ang building at ano yung tamang presyo ng building. Pero yung pasad na yan na one point six billion, yung uh, broadcast system at saka security system na pag pinagsama mo two billion, yung garden o uh, landscape na six hundred sixty-three million, hindi pwede sa akin yan. Sa, sa akin napunta eh. Buti kung hindi sa akin napunta eh. Kung hindi sa akin napunta, de isa lang ako sa twenty-four na boboto. Pero sa akin napunta, ire-recommend ko talaga sa twenty-four na ayusin natin yung tamang pondong yan.
Sen, other issues lang po regarding po sa recently signed kanina yung Reciprocal Access Agreement, how beneficial po ito?
Sa Japan, it's tricky.
Opo, Japan and Yes, sir. Philippines.
Uh, I'll tell you muna sa benefit, no? Uh, dahil mapagpatawad at uh, tunay na pagpapatawad kasi nakakalimot eh, di ba? In the Bible, God says when He forgives, He forgets, di ba? So, kung makikita nyo, ang uh, Korea at China, sensitive pa with anything military sa Japan. Pero tayo, tunay na mga kapatid, uh, tunay na magkapatid ng uh, tingin ng Pilipinas sa Japan, uh, the Japanese help us with our infrastructure. So, in a sense, sa positive, syempre, we need all the help we can get. Uh, however, you can expect reactions talaga once na um, papasok sa military o semi-military. So, mapag-uusapan naman to sa, sa Senate pa rin. So, it's good to have allies. Uh, the question is, saan mo gagamitin yung cooperation na yan? Uh, because you don't want there to be more problems than solutions. So, I haven't seen yung laman. But of course, I thank the government of Japan na parami ng parami, palaki ng palaki yung uh, area sa yung cooperation. So katulad ngayon, hindi ganun kataas ang turistang uh, Chino o Chinese sa atin, and talagang for every two or three tourists, uh, isang trabaho ang uh, nakre-create sa Pilipinas, tumaas ng konti ang ating unemployment. So if the Japanese and Koreans who have done it before can help us by, by, by helping us have more tourists here, th- those are forms of help na wala sa agreement. So, uh, bottom line, I think it's a positive step. Kailangan lang natin tignan at himayin kasi there's going to be a little bit of ano diyan, of uh, controversy din.
Tingin niyo po, how long will it be ratified sa Senate?
Uh, it really depends. Uh, Senator uh, Imee has been outspoken uh, about how uh, the country should deal with uh, uh, the West Philippine Sea. So it depends kung i-schedule niya at it depends din sa sa lalim ng mga tanong niya. No? And, and we usually support the chair uh, ka, ka, sa desisyon niya. No? But, but we'd like to thank the Japanese government, no, na pa, parami ng parami ang areas where uh, may cooperation tayo.
Sir, the National Press Club uh, challenge na hinihikayat kayo na name names daw yung ten radio station na nabanggit.
Okay. Uh, kung sasagutin ko yan on the merits, na may sagot ako dyan, kasi tandaan natin, halos nagsisigawan kaming dalawa. Kaya kung hindi tama yung paglabas nung ibig ko sabihin, pero kung sasagutin ko on the merits, ay kwento ko yan, pupunta na naman tayo dyan, na dyan gusto nga punta ni Senator Nancy. Sana manawagan din yung N P C kay Senator Nancy na ilabas ang mga tamang numero at tutukan ito. Kasi pwedeng uh, N P C can have both. They can have uh, investigation where Senator Nancy is cooperative as former chair, uh, where she's held accountable for the uh, good or bad that she's done during her time. And then you hold me accountable later on. Diba? So, eto namang issues, hindi naman nawawala ng issue na politiko, hindi rin nawawala ng issue sa politika, but look at my track record. Hanggang ngayon, nasty things have been written about me. May kinasuhan na ba akong libel sa buong political life ko? Wala. Tanungin mo sa mga nakatrabaho ko, sa press corps, sa, sa D F A, sa press corps sa Senate, sa press corps sa House, uh, even sa SEA Games, na naging up and down at meron talaga kaming inaccuse ng P R group. May inaccuse talaga kami na, na nanira at yan umabot ng korte. Uh, ano yan, verified yan, di ba? So, hindi naman natin sinasabi perpekto lahat ng media, pero yung palabasin na yung sinabi ko, nag-a-accuse widespread sa radio, sa media, hindi totoo yun. Kilala niyo ako. Hindi ako ganun mag-akusa. Ang inaakusahan ko, si Senator uh, Nancy, na nagmamarites ka na lang, nagtutulak ka ng, uh, ng narrative, nagtutulak ka ng question, hindi mo pa sinipagan na ayusin ng mabuti yung pakiusap mo sa ilan mga stasyon na eh, eto maging topic. Yun, yun ang ibig ko sabihin doon. Wala akong sinasabing ano, may mali or whatever. Twini-twist yung sinasabi ko. But again, if I go deep into that, eh di nanalo si Senator Nancy. So yun ang challenge ko pabalik sa N P C. Eyes on the ball, mga kapatid sa media. Eyes on the ball. Ang issue dito yung ano, yung uh, yung sa Senate building at yung pera. Kung susundin natin yung gusto ni Senator Nancy, magiging play na to nung lahat. So ang gagawin na ni anong gagawin na ni Mayor uh, Alice Guo? O sisigawan na lang yung chairman. Tapos papailan ng ethics, yun na yung news. Hindi na yung kung sino talaga siya at paano siya naging mayor, di ba? So y- yan ang style ni Senator Nancy. Hindi ubra sa akin yung style niya. Di ba? Kailangan eyes on the ball tayo. Tama dapat yung issue.
Sir, ah, last na lang po. Ah, sabi ni S P G, question niya raw yung uh, mga irregular birth certificates ng P S A during the P S A budget deliberations. Could you support this, lalo na ngayon ang nangyari kay
Actually, I'm alarmed kasi Foreign nationals na nakakakuha ng Philippine passport, nakakaapekto yun eh. Sa lahat sa atin na may passport man o wala, humihina ang ating passport at humihina ang ating identification system. So makikita nyo sa Facebook, naka, meron nakalagay dyan, how powerful is your passport? No? Meaning, pag yan ang hawak mo at representative ka ng bansang yan, ano-anong mga bansa ang pwede mong pasukin na wala kang visa. Uh, kasama syempre dyan yung security, yung uh, international standing ng bansa mo, yung ekonomiya ng bansa mo, but kasama din kasi dyan yung security ng pag-issue ng travel documents. And uh, sa nas- na, natimbrehan na rin ako na may problema din doon sa national I D. Kaya nga nilipat nila, di ba? From uh, P C, P S A na sa D I C T na. Uh, actually, part of my meetings this week is yung humihingi ng urgent hearing ang uh, D I C T sa iba't ibang mga scam. So, and dun sa ineffectiveness ng uh, SIM card registration. So, uh, nabalitaan ko na kahit picture ng unggoy, ilagay mo na nakakapag-register, no? So, uh, I support, no, any move. Uh, but even before the budget hearing, uh, the Committee on Science and Technology will look into the, ano, uh, itong mga different scams na digital uh, or yung paggamit ng A I din. At uh, ng, kasi di ba yung A I, pwede ka mag-generate ng fake eh. Ang problema kung tunay yung mga dokumento mo, pero gumamit ka kasi ng peke para makuha yung tunay na... So gumamit ka ng peke na identity o peke na papeles para kumuha ng tunay na national I D or tunay na passport, nakakabahala talaga yon. Uh, even yung mga legitimate na holders ng legitimate I Ds at saka passports, maapektuhan.
Thank you.
<clears throat> Thank you, everyone.
Senator, ako lang po.
Thank you. Yes.
Reaction daw po sa kanina, halos maiyak daw po si Senator Binay sa after mag-file ng ethics. Ano daw po daw masasabi niyo?
Uh, tingin ko nasa isip niya bakit kasi umabot ng twenty-three billion kaya naiyak eh. Hindi naman mangyayari ito kung binantayan niya yung budget eh. Di ba? So yun yun. Ano yung kiiyak niya eh? Siya ang gumawa, siya ang umikot-ikot kung ano-anong chismis ang kinakalat, siya ang sumugod. Pwede naman siya mag-attend eh, di ba? O eh, kayo naman, eh, ibig niyo sabihin sa Senate walang nagdadrama. O, kasama na yan, di ba? But thank you for your patience and understanding.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you, everyone. Thank you.